May mga pagkakataon sa buhay na nagbabago ang mga roles ng magulang at anak. Sa loob ng maraming taon, ikaw ang nagpalaki sa kanila, naggabay, at nagsacrifice para sa kanila. Pero isang araw mapapansin mong may nagbago. Baka hindi na nila pinapakinggan ang payo mo. Baka binabalewala nila ang opinyon mo. O kaya parang minamaliit ka na nila o mas malala, pinaparamdam sa'yo na pabigat ka na. At masakit sa pakiramdam bilang isang magulang. Kung nagsimula ng tratuhin ka ng mga anak mo ng walang respeto, natural lang na maramdaman mo ang frustrasyon o kaya galit. Baka gusto mong ipaalala sa kanila lahat ng ginawa mo para sa kanila, yung mga tao na inuna mo sila sa lahat. Pero ito ang totoo, hindi solusyon ang galit. Sa totoo lang, mas lalo lang nagiging masama ang sitwasyon. Pero may mas epektibong paraan para maibalik ang respeto nila. Walang away, walang pagtatalo, at walang sama ng loob. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang anim na bagay na pwede mong gawin kapag hindi ka nirerespeto ng mga anak mo. Mga simpleng pagbabago lang ito sa kung paano ka mag-react, pero malaki ang impact sa paraan ng pagtingin nila sa iyo. Baka magulat ka sa iba dito, pero kung makikinig ka hanggang dulo, malalaman mo kung paano muling maging respetado at mahalaga sa buhay nila. Sa huli, ang respeto ay hindi minamadali, kusa itong bumabalik kapag tama ang approach mo. At kapag naramdaman nila ulit ang iyong wisdom at pagmamahal, babalik din ang respeto na para sa'yo. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Action number one. Huwag kang sumang-ayon sa gusto lang nila. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga magulang, lalo na habang tumatanda, ay ang sobrang pagpilit na gustuhin ng kanilang mga anak. Baka napapansin mo rin ito sa sarili mo. Ginagawa mo ang lahat para lang mapagbigyan sila. Pumapayag ka kahit ayaw mo. Inuuna mo ang pangangailangan nila kaysa sa sarili mo sa pag-asang kung sapat ang ibigay mo, mas lalo ka nilang a-appreciate. Pero ito ang masakit na katotohanan. Habang mas hinahabol mo ang approval nila, lalo ka nilang hindi nirerespeto. Ang respeto ay hindi nakukuha sa pagpapakamartir, nakukuha ito sa pagrespeto sa sarili.
Kung palagi kang nag-a-adjust, palaging nagbibigay, palaging nagpapaubaya, ang itinuturo mo sa kanila ay hindi mahalaga ang nararamdaman mo. At kapag naisip na nila yan, madali na para sa kanila na isipin na andyan ka lang palagi. May kilala akong isang babae na nagngangalang Hana, isang matapang at independent na tao noong kabataan niya. Pero habang tumatanda, hinayaan niyang ang mga anak niya ang laging magdesisyon. Iniikot niya ang schedule niya sa kanila, tinatago ang sariling opinyon, at tinitiis kahit paulit-ulit siyang kinakausap ng pababa. "Gusto ko lang maging maayos ang pamilya," sabi niya sa akin noon. Pero ano ang nangyari? Nawalan ng pagpapahalaga sa kanya ang mga anak niya. Naging tao siya sa paningin nila na palaging nag-a-adjust, palaging pumapayag, palaging tahimik. Akala niya nagpapanatili siya ng kapayapaan. Pero ang totoo, nawawala na siya sa sarili niya. Kung hindi ka nirerespeto ng mga anak mo, ang unang hakbang ay hindi ang ipilit ito, kundi itigil ang pag-a-act na kailangan mo ito. Mag-set ka ng boundaries. Humindi ka kung kailangan. Sabihin mo ang iniisip mo kahit hindi nila gusto ang marinig nila. Dahil sa sandaling magsimula kang rumespeto sa sarili mo, mag-iiba ang tingin nila sa'yo. At sa tamang panahon, babalik din ang respetong para sa'yo. Action two. Huwag makipag-away. Magpakita ng mabuting halimbawa. Kapag binabalewala ng mga anak mo ang opinion mo, dinidiktahan ka o kinakausap ng walang respeto, ang unang impulse mo ay makipagtalo. Ipaalala sa kanila lahat ng ginawa mo. Ipilit na dapat kang pakinggan. Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay na makakatipid sa iyo ng taon ng frustration. Walang nagagawang mabuti ang pakikipag-away. Pag-isipan mo, kailan ba ang huling beses na napilitan ang isang tao na respetuhin ka dahil sa away? Ang respeto ay hindi nakukuha sa salita, kundi sa presensya mo, sa kung paano mo dinadala ang sarili mo, sa paraan ng pag-handle mo sa mga sitwasyon kung saan sinusubok ang pasensya mo. Kapag sinagot mo ng galit ang disrespeto, ang ipinapakita mo lang ay totoo ang iniisip nila, na may kapangyarihan sila sa'yo. Kilala ko ang isang lalaki na nagngangalang Archie, isang retired teacher na sanay manguna sa classroom ng may kumpiyansa. Pero sa sariling bahay, ang mga adult niyang anak ay nagsimulang ituring siyang parang wala na lang. Hindi nila pinapansin ang payo niya, binabalewala ang mga alala niya, at kung minsan ay tinatawanan pa kapag sinisita niya sila.
Noong una, nakikipag-away siya, gustong patunayan na karapat-dapat pa rin siya sa respeto nila. Pero habang lumalaban siya, lalo lang lumalala ang sitwasyon. Tapos isang araw, nagbago si Frank. Sa halip na makipagtalo, nagsimula siyang makinig. Tumigil siya sa paghabol ng respeto gamit ang salita, at sa halip ay ipinakita niya ang sarili bilang isang taong alam niyang respetado. Nagsalita siya ng mahinahon, may wisdom, at walang pangangailangang manalo. At unti-unti, napansin ng mga anak niya. Nakita nila ang isang ama na hindi desperado para sa approval nila, na hindi kailangang magpakitang gilas, isang taong simple ngunit puno ng dignidad. Kung hindi ka nirerespeto ng mga anak mo, huwag mong ipaglaban ito sa paraang pilit. Ipakita mo sa kanila kung ano ang hitsura ng respeto sa paraan ng pagtrato mo sa sarili mo. Panatilihin mo ang iyong dignidad. Magsalita ng may kumpiyansa. At higit sa lahat, huwag kang bababa sa level nila. Dahil kapag nanatili kang firm ng may class, mararamdaman nila iyon. At sa tamang panahon, susundan nila ang iyong halimbawa. Action number three. Huwag ibuhos lahat ng emosyon mo sa mga anak mo. Isa sa pinakamahirap na realisasyon habang tumatanda ay ito. Hindi mo dapat iasa sa mga anak mo ang kaligayahan mo. Mahal mo sila ng lubos at natural lang na gusto mo rin ng pagmamahal at respeto mula sa kanila. Pero sa sandaling maramdaman nilang kailangan mo sila para sumaya, nababaligtad ang dynamics ng inyong relasyon. Ito ang totoo. Ang mga tao, kahit pa mga anak mo, ay mas nagrerespeto sa mga taong emotionally independent. Kapag nakadepende sa kanila ang validation mo, atensyon o pagmamahal, nagiging pabigat ito sa kanila. Imbes na ma-appreciate ka, mararamdaman nilang obligasyon sila. Pwedeng lumayo pa ang loob nila. Pwedeng maging impatient or mainis pa sila sa'yo. At habang mas hinahabol mo ang atensyon nila, lalo ka nilang bibigyan ng hindi bukal sa loob. May kilala akong isang ina na nagngangalang Joan. Mabait at mapagbigay na nanay na ibinigay lahat para sa mga anak. Pero nang magkaedad na sila at abala sa sariling buhay, palagi na lang siyang naghihintay sa telepono, umaasang tatawag sila. Kapag hindi sila tumawag, siya ang unang nagre-reach out. Madalas, sobra-sobra pa. Lagi niyang sinasabi kung gaano siya namimiss sila at kung gaano niya gustong dumalaw sila ng mas madalas. Pero imbes na lumapit sila, lalo pa silang lumalayo.
Naging burden ang mga tawag niya imbes na excitement. Pero isang araw, nagbago si Helen. Tumigil siya sa paghihintay. Tumigil siya sa pag-unang tawag. Sa halip, sinimulan niyang alagaan ang sarili niya, nagkaroon ng bagong hobbies, lumabas kasama ang mga kaibigan, at inasikaso ang sariling kaligayahan. At ang nakakagulat, mas nagsimulang tumawag ang mga anak niya. Bigla nilang na-appreciate ang oras niya at nakita nila siya bilang isang taong may sariling buhay at interes. Ang aral dito ay simple. Kapag hindi mo ipinapakita na kailangan mo sila para sumaya, mas lalo ka nilang mapapahalagahan. Kapag nakita nilang kaya mong maging masaya ng mag-isa, magkukusa silang respetuhin ka, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil totoong hinahangaan ka nila sa sarili mong pagkatao. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Action number four. Magtakda ng mga hangganan at ipapatupad ito. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nawawala ng respeto ang mga anak sa kanilang mga magulang ay dahil pinapayagan ito ng mga magulang. Kung hinahayaan mong bastusin ka ng iyong mga anak, balewalain ang iyong mga opinyon, o tratuhin ka na parang walang halaga ang iyong oras at damdamin, patuloy lang nilang gagawin iyon. Hindi dahil masasama silang tao, kundi dahil ang mga tao, lalo na ang pamilya, ay laging magtratrato sa iyo ayon sa iyong pinapayagan. Ang pagseset ng boundaries ay hindi nangangahulugan ng pag-cut off sa iyong mga anak o paghahanap ng away. Ibig sabihin nito, kalmado at firm mong dinidesisyon kung anong klaseng pag-uugali ang tatanggapin mo at hindi tatanggapin. At higit sa lahat, ibig sabihin nito na ipapatupad mo ang mga hangganang ito kapag nilabag. Naalala ko ang isang lalaki na nagngangalang Arvin, isang retired businessman na sanay pamahalaan ang kanyang kumpanya ng may disiplina at kumpiyansa. Pero pagdating sa kanyang mga adult na anak, hirap siya. Ginigitgit nila siya kapag nagsasalita, binabalewala ang kanyang mga alalahanin, at minsan ay sinisita pa ang paraan ng kanyang pamumuhay. Noong una, tiniis niya. Sinabi niya sa sarili na hindi worth it ang away. Pero habang tumatagal, napagtanto niya na sa bawat pagkakataong nananahimik siya, tinuturuan niya silang okay lang ang ganong behavior. Kaya isang araw nagbago si Arvin. Nang maabala siya ng kanyang anak habang nagsasalita, kalmado niyang sinabi, "Ipagpapatuloy ko ang sasabihin ko kapag handa ka nang makinig." Nang balewalain ng kanyang anak na babae ang opinyon niya, simple lang ang sagot niya.
Hindi mo kailangang sumang-ayon sa akin, pero inaasahan kong rerespetuhin mo ako." At nang patuloy pa rin nilang sinusubukan ang kanyang pasensya, malinaw niyang ipinahayag, kung hindi nila siya kayang tratuhin ng may pangunahing respeto, hindi niya sila sasamahan. At alam mo ba ang nangyari? Nagsimula silang makinig. Noong una, nag-resist sila. Pero sa paglipas ng panahon, napagtanto nilang hindi magbaback down ang kanilang ama. Nakita nila na pinahahalagahan niya ang sarili niya ng sapat para hingin ang respetong nararapat sa kanya. At dahil doon, sinimulan na nilang ibigay iyon. Kung hindi ka nirerespeto ng iyong mga anak, oras na para tanungin ang sarili mo, pinapayagan mo ba ito? Dahil kung hindi ka maglalagay ng mga hangganan, hindi nila ito ilalagay para sa iyo. At kung hindi ka mismo maninindigan para sa sarili mo, walang gagawa nito para sa iyo. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number four sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Action number five. Tigilan ang pagbibigay ng walang pagpapahalaga. Isa sa pinakamabilis na paraan para mawala ang respeto sa iyo ay ang patuloy na pagbibigay sa mga taong hindi ito naa-appreciate. At bilang mga magulang, mas madalas nating nagagawa ito kaysa sa inaakala natin. Ibinibigay natin ang ating oras, enerhiya at suporta, kahit hindi ito napapansin, kahit itinuturing lang na parang obligasyon, kahit walang ibang nakukuha kundi puro pagiging entitled ng iba. Pero ito ang katotohanan. Kapag nagbibigay ka sa taong hindi nagpapahalaga, hindi pagmamahal ang nabubuo mo. Hindi respeto, kundi expectations. Titigil na silang tingnan ang kabutihan mo bilang isang bagay na mahalaga at magsisimula nilang isipin na karapatan nila ito, at sa sandaling tumigil ka, hindi sila magiging grateful. Magiging inis pa sila. May kilala akong isang ama na nagngangalang Matthew, palaging mapagbigay sa kanyang mga anak. Sinusuportahan niya sila financially kapag kailangan nila, iniiwan ang lahat para tulungan sila, at minsan ay binabago pa ang sariling buhay para lang umayon sa kanila. Pero imbes na pasasalamat, puro reklamo ang natatanggap niya. Hindi sila nagpapasalamat, lalo pa silang humihingi. At ang pinakamasakit, Nang kailanganin na niya ng tulong nila, bigla silang naging busy. Pero isang araw, nagbago si Matthew. Tumigil siya sa pag-overextend ng sarili. Tumigil siya sa pag-aalok ng tulong ng hindi man lang hinihingi. At pinakamahalaga, nagsimula na siyang humindi kapag kailangan. Noong una, nainis ang mga anak niya. Hindi nila maintindihan kung bakit bigla siyang naging madamot. Pero habang lumilipas ang panahon, may nagbago. Nagsimula nilang pahalagahan ang oras niya. Naging appreciative sila sa mga effort niya. Bigla nilang na-realize na ang pagiging generous ng ama nila ay hindi pala unlimited. Isa itong regalo, hindi isang garantisadong karapatan. Kung pakiramdam mo ay hindi nirerespeto ng mga anak mo ang oras, effort o kabutihan mo, sandali mong i-pause ang lahat. Tanungin mo ang sarili mo. Nagbibigay ka ba ng higit sa nararapat? At kung oo, ano kaya ang mangyayari kung titigil ka? Dahil kapag itinuro mo sa kanila na ang pagiging generous mo ay nakadepende sa respeto nila sa'yo, magsisimula silang tratuhin ito ng tama. Action number six. Magkaroon ng sariling buhay sa labas ng pamilya. Isa sa pinakamabisang paraan para maibalik ang respeto ng iyong mga anak ay ipakita sa kanila na hindi umiikot ang kaligayahan mo sa kanila. Bilang mga magulang, natural lang na ialay natin ang sarili natin sa mga anak, na gawin silang sentro ng ating buhay. Pero habang tumatanda tayo, nagbabago ang dynamics na ito. At kung buong buhay mo silang inuna, maaaring magsimula silang makita sa iyo bilang isang taong wala ng ibang pinagkakaabalahan. Ang mga tao ay nagkakaroon ng respeto sa mga taong may sariling layunin, sariling interes, at sariling kasiyahan sa buhay. At kung makikita ng mga anak mo na umaasa ka sa kanila para sa saya, validation, o kahulugan ng buhay, maaaring maramdaman nilang nakakasakal ka. O mas malala, baka isipin nilang wala ka ng sariling buhay. May kilala akong isang babaeng nagngangalang Ella, edad pitumpung taon. Nang pumanaw ang kanyang asawa, ibinuhos niya ang lahat sa buhay ng kanyang mga anak. Palaging nagche-check-in, nagbibigay ng payo na hindi naman hinihingi, at inaasahang pupunuin nila ang puwang na iniwan ng kanyang asawa. Pero imbes na lumapit sila, lalo pa silang lumayo. Bihira na silang dumalaw. Umiikli ang kanilang mga tawag. At mas lalong naramdaman ni Ella ang kalungkutan hanggang sa nagdesisyon siya. Sumali siya sa book club. Nagsimulang mag-travel kasama ang mga kaibigan. Nag-volunteer sa lokal na community center. Tumigil siya sa pag-alala sa kanyang mga anak na sentro ng kanyang mundo. At isang kahanga-hangang bagay ang nangyari. Mas nagsimulang mag-reach out ang kanyang mga anak. Nagiging curious sila sa mga ginagawa niya.
Hinahangaan nila ang kanyang pagiging independent. Iginagalang na nila siya. Kung hindi ka nirerespeto ng iyong mga anak, tanungin mo ang sarili mo. Nakikita ba nila sa iyo ang isang taong puno at may saysay ang buhay? O nakikita ka ba nilang parang laging naghihintay lang sa atensyon nila? Dahil kapag ipinakita mo sa kanila na buhay na buhay ka, hindi lang basta umiiral, magbabago ang pananaw nila sa iyo ng lubusan. Kung nanonood ka pa rin at nakatutulong sa iyo ang mga insight na ito, mag-comment ng number six sa baba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Ang suporta mo ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo. Ang respeto ay hindi mo dapat ipilit sa iyong mga anak. Ito ay isang bagay na dapat mong inspirasyon sa pamamagitan ng iyong pagdadala ng sarili, sa pagtatakda ng iyong mga hangganan, at sa paraan ng iyong pamumuhay. Kung nagsimula na silang tratuhin ng walang pag-aalaga, konsiderasyon, o respeto, huwag mong sayangin ang enerhiya mo sa pagiging galit. Sa halip, baguhin mo ang iyong approach, huwag kang sumang-ayon sa gusto lang nila. Dahil habang mas hindi mo ito kailangan, mas lalo nilang ibibigay ito ng kusa. Maging halimbawa sa halip na makipagtalo, dahil ang iyong dignidad ay mas malakas kaysa sa anumang salita. Bawasan ang iyong emotional dependence sa kanila, dahil habang mas nagiging self-sufficient ka, mas lalo nilang igagalang ang iyong presensya. Magtakda ng malinaw na boundaries, dahil ang mga tao ay tatalima lamang sa trato na ipinapahintulot mo. Tigilan ang pagbibigay ng walang pagpapahalaga dahil kapag itinuring lang na obligasyon ang iyong kabutihan, nawawala ang halaga nito. Magtayo ng sariling buhay sa labas ng pamilya dahil ang mga taong may sariling layunin at kasiyahan ang siyang tunay na iginagalang. Kapag ginawa mo ang mga ito, isang kahanga-hangang bagay ang mangyayari. Magbabago ang pananaw ng iyong mga anak sa iyo, hindi bilang isang taong laging naghihintay sa kanila, kundi bilang isang individual na karapat-dapat sa respeto dahil sa kung sino ka. At sa tamang panahon, babalik ang respetong iyon, hindi dahil hiniling mo, kundi dahil pinaghirapan mo ito. Ang tunay na respeto ay parang anino. Habang patuloy kang naglalakad patungo sa iyong sariling liwanag, natural itong susunod sa iyong mga yapak. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ito.
Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.